Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labindalawa, versikulo tatlumpu't siyam hanggang apatnapu't walo. Ang Ebanghelyong ito ay muli patungkol sa katiwala. Isang alipin ng Panginoon na pinagkatiwalaan ng kanyang sambahayanan, sambahayan sapagkat sandaling aalis ang Panginoon. At mapalad daw ang aliping ito na kapag balik ng Panginoon ay madatnan siyang ginagawa ang kanyang tungkulin at siya ay pamamahalain niya ng kanyang Panginoon ng lahat ng ari-arian nito. Ngunit, sinasabi rin sa Ebanghelyong ito, kahabag-habag daw ang isang alipin na kapag alis ng kanyang Panginoon ay sabihin niya sa kanyang sarili na matatagalan pa ang Panginoon. Matatagalan pa ang kanyang pagbabalik, ang kanyang pag-uwi. At dito'y pagmamalupit, pagmamalupitan niya ang mga kapwa niyang aliping lalaki at babae. Siya'y kakain, iinom at maglalasing. At darating daw ang Panginoon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam, at buong lupit siyang parurusahan. At sinasabi ng Ebanghelyong ito ay isang bagay lamang para sa ating lahat, na tayong lahat ay mga katiwala lamang ng ating buhay. At pinagkakatiwalaan din tayo ng Panginoon para pangalagaan ang ibang tao, ang ibang buhay. Tayo'y mga katiwala, mga aliping naglilingkod sa Panginoon, at kung ano ang pinapagawa ng Panginoon sa atin ay gagawin natin. At ang Panginoon natin ay mabuti, puno ng pag-ibig at puno ng pagiging banayad. At inaanyayahan tayo ng Panginoon na kung tayo ay katiwala at kanyang alipin sumusunod sa Kanya, ay ganito rin ang ipapakita natin sa ating kapwa na mga katiwala rin. Papakita natin ang pag-ibig at pagiging banayad sa kanila. Ngunit ang panganib para sa ating lahat ay sinabi rin sa Ebanghelyong ito. Kapag wala raw yung Panginoon at sabihin natin sa ating sarili na matagal pa yon, matagal pang babalik yon, magsimula tayong pagmalupitan ng ibang tao sa ating buhay. Kumain lamang, uminom, at maglasing.
At ito ang gagawin natin. Isa lang ang ibig sabihin nun. Para bang sinasabi sa natin sa ating sarili, wala ang Panginoon at ako ang Panginoon ngayon. O maaari nating sabihin, hindi na siya ang Diyos, ako na ang Diyos. At pwede rin nating sabihin na ang buhay ko ay sa akin na at angkinin na natin ang lahat. Dahil dito, maaari natin talagang saktan at pagmalupitan ng iba. Kapag ka tayo ay nalasing, hindi lamang sa pagkalasing sa alak, kundi sa pagkalasing sa kapangyarihan. At tayo na ang magiging Panginoon ng ating buhay at mamamanginoon sa iba. At ito ang sinasabi ni Jesucristo, darating ang Panginoon sa araw at oras na hindi natin alam. At tayo ay mapaparusahan. At isa lamang naman talaga ang dahilan bakit mapaparusahan ang tao. Sapagkat nakalimutan niya na hindi siya ang Panginoon at mayroong totoong Panginoon. At uulitin natin, maaaring ang araw at oras na hindi natin alam ay panahon ng pagyao natin sa daigdig na ito, sa oras ng ating kamatayan. Kapag naratnan tayo ng ating kamatayan na walang Diyos at ang ating Diyos ay ang ating sarili, ito na ang sinabi ng Panginoon, tayo ay tatanggap ng kaparusahan. At kapag ka humantong tayo sa oras ng ating kamatayan at ang tangi nating lamang ginagawa ay paligayahin ang ating sarili, kumain, uminom at magpakalasing, at hindi natin maibigay ang paglilingkod sa iba at sa Diyos, tayo rin ay tatanggap ng kaparusahan. Kung ating babasahin ang ebanghelyong ito, totoo, magdadala sa atin ito ng pangamba. Ngunit ang ebanghelyong ito, kaya siya tinawag ng ebanghelyo, ay mabuting balita. Ang sinasabi ng ebanghelyong ito sa atin ngayon ay pagpapaalaala na ilagay natin ang ating mga sarili sa tamang lugar. Tayo ay mga katiwala, hindi tayo ang Panginoon. At may oras pa para ihanda ang ating buhay, ihanda ang ating pagpasok sa kaharian ng Diyos, upang sa oras na siya ay kumatok na sa ating buhay, sa huling hininga natin dito sa mundo, totoo, tayo ay papapasukin niya sa kanyang sambahayan. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, Papamahalain siya ng kanyang sambahayan. Ang ibig sabihin, tayo ay magiging bahagi ng tahanan ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.